Good morning mga ka-gym bro, it's another day, another vlog mga ka-gym bro. So today mga ka-gym bro, it's a special day mga ka-gym bro. Bakit special day mga ka-gym bro? Kasi is madadaanan namin for the first time in history yung tulay <laughs> mga ka-gym bro. So after one year mga ka-gym bro is makakadaan na kami. Kasi hindi pa siya totally tapos mga ka-gym bro, pero at least nakakadaan na yung mga light vehicle dito mga ka-gym bro. Kasi mga ka-gym bro, sobrang hirap talaga na pinagdaanan namin mga ka-gym bro. Pakakadaan dun sa tulay banda roon na sobrang bako-bako mga ka-gym bro. Pero at least to God be all the glory kahit papaano nakakadaan na kami. So ngayon mga ka-gym bro, nandito kami sa bayan. Syempre mga ka-gym bro, naghanap kami ng kapote kasi alam niyo na, tagulan na mga ka-gym bro. So kasama ko si Mahal dyan and nagpa-change oil na rin ako ng motor mga ka-gym bro kasi may nadaan na kami ditong motor shop mga ka-gym bro. So fast forward mga ka-gym bro, nandito kami ngayon sa Clark, sa malapit sa C D C Picnic Ground, dito sa Here's Cafe mga ka-gym bro, together with the family and the gang. Actually, no Mother's Day pa to <laughs> mga ka-gym bro. Upload ko lang, sayang naman. Ayun mga ka-gym bro, share ko lang. Ayan, so nagpunta kami dito, sobrang aesthetic dito mga ka-gym bro. And mura lang mga ka-gym bro, kasi hindi ako yung gumastos sa <laughs> another libre <laughs> mga ka-gym bro. And thank you pala kay Tito uh, Junior mga ka-gym bro. Ayan, maraming salamat sa kanya. Ayan mga ka-gym bro, kasama ko si Mahal and syempre together with my dad, my uh, brother, and syempre kay Tita Jeanette din. Happy Mother's Day eh, mga ka-gym bro. So late na to mga ka-gym bro. Ayan, kasama namin siya sa taas mga ka-gym bro. Sobrang aesthetic, ang ganda ng place na ito mga ka-gym bro. And mura lang mga ka-gym bro. And syempre <laughs> again, libre mga ka-gym bro. Ayan, <laughs> Ayan mga ka-gym bro, kung gusto nyo pumunta dito mga ka-gym bro, again, sa Clark lang to. Maganda dito, Here's Cafe, pumunta na rin kayo. And syempre mga ka-gym bro, ano pa nga ba pinunta namin dito? Syempre yung pagkain, ayan, oh, nag-order kami ng nachos, may carrot cake, ayan, kasama si Micah, si Jel Jel mga ka-gym bro, si E J, ayan mga ka-gym bro. So maraming salamat sa panonood. God bless and peace!